Hello po? Ay, kuya, parcel po? Sige po, palabas na po siya dyan. Naka-red po siya na sando, tapos light blue po na short. Sige, magkano po? Ah, sige po, kuya. Palabas na po siya dyan. Sige po, mabilis lang po siya. Thank you po. Sige po. Oh, bilisan mo. Bilisan mo. Nandun na si kuya, naghihintay na. Bilisan mo. Dalian mo. Hoy, hoy, ano yan? Nakatulog ka sa kakapanood mo ng mga babae, ha? Scroll, scroll ka pa, pa-heart, heart ka pa, ha?
Eh? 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 Eh?
Ano yan? Busit ka, ha? Yan pa rin ginagawa mo, ha? <laughs> Mahal, oh, tignan mo to. Binigyan niya ng bulaklak yung asawa niya.
Ay, oo nga, no. Siguro yan, hindi yan toyoin. Hindi yan mukhang pera. Hindi yan bungangera. Ah.
Mahal, nasa mood ako ngayon. Pwede mong gawin lahat ng gusto mong gawin.
Talaga? Sige, sige. Wait lang, ha?
Mahal.
Oh.
Sorry na.
<laughs> Papasorry ka?
Oo nga. Sorry na.
Ba? Nagpapasorry. Totoo ba narinig ko?
Oo nga, kiss kita.
Ay!
Sorry na.
Thank you, nagpapasorry na siya.
May 500 ka ba dyan? May 500 ka ba dyan? Magic! Hindi na sana eh! Gumalaw ka pa! Panira ka talaga, no?
<laughs> Mahal, napanood mo na to? <laughs> Ganda, no? <laughs> Bakit, mahal?
Sinend ko na yan sa'yo eh.
Ay. Nga pala, napanood ko na to.
Ay.
Good morning, mahal.
Nanaginip ako. Nambabae ka daw.
Huh! Aga niyan. Agang may toyo.